Hi guys. So nandito na ako sa amin. Ayan, naglalakad ako pababa. <laughs> Hmm. Doon ako galing sa taas. Yan. Pababa. Yan. Sobrang init guys. Yung daan dito sa amin, bundok. Yan. Guys, tingnan nyo naman ang ilog dito sa amin, oh. Ilog yan. Yan. Wala na kala, wala na talagang tubig din. Tuyong-tuyo na. <laughs> Ayan. Tuyong-tuyo talaga yung tubig. Ay, yung ano, ilog. Yan pa guys, oh. Ilog yan dito sa amin. Tingnan nyo naman. Ilog dito, tuyo. Guys, tingnan nyo yung daanan ng motor dito sa amin. Yan, dinadaanan niya ng motor. Yan, nandito malayo pa kami. Doon pa sa dulo doon. May nakatuktok pa niyan. Napakainit guys. Sobra. Yan. Kita nyo naman sa ganda naman ng view dito. Oh. Puro niyugan. Guys, nakita nyo yung bahay na yan. Di pa yan sa amin. Andun pa sa isang bundok pa. Papahinga lang ako dito. Kasi sobrang pagod. Hindi na ako sanay maglakad mag sa paakyat. Puro paakyat kasi ito. Yan guys, doon, doon tayo galing kanina sa baba na yun. Doon ako galing. Sobrang paakyat yan guys. Dito dumadaan ang motor pag tag-araw yan. Ito nyo naman ang views niyan. Puro niyugan yan dito guys.